Aside po doon sa pagbisita po nila, may inabot sila sa ating regalo. Ito po siya. Gento, Gento.
Wow!
<laughs>
Sana all. Oh. <laughs> Totoo nga. Ayan, totoo nga yung balita. Ayan, na kay Jamquidip yung video to na nasa harap talaga. Ayan mga kamamshi, ayan mga kalingap, welcome back to my YouTube channel, Teresa Visaya pero Bicolana. Ang inyong tenderang Bicolana, hashtag reactors. Bali ngayon, ang re-reaction na natin is itong video ni Jamquidip, kaibigan ni Jomar or best friend ni Jomar. And bali, ano, magsha-shoutout tayo doon sa mga nag-comment sa akin na, ayan, si Jamquidip nga daw is kaibigan ni Jomar. Siya yung may video ng subuan na mas malinaw at saka yung pinakita yung gold na bigay ng supporters. <laughs> Ayan, shoutout kay Lisa Malorcas, kay Adelia Llanes, Lara May, kay R B Heartbeat, Malditang Princess, Mary Grace Dusaran, ayan, Lydia Vlog, at kay Judith Elias. Ayan, shoutout sa inyo at thank you sa pag-comment kay Jamquidip. Ayan, parang nung nakaraan lang, may nag-comment din sa akin about kay ano, kay dun sa kapatid ni Jomar na si Joel. Kaya na-reaction na natin siya dahil ayan, may nag-recommend nga. Kaya ayan, suportahan din natin si Jamquidip, kaibigan ni Jomar or best friend ni Jomar. Pero nung napanood ko kasi yung video niya, hindi ko na sana itutuloy dahil marami tayong nakitang behind the scenes. Eh, di ba nga pinagbabawal yan? Kaya lang naisip ko baka hindi pa siya aware or hindi pa niya alam na pinagbabawal yung behind the scenes. Kaya ang nangyari, kinuha lang natin yung talagang original video niya. Hindi tayo kumuha dun sa mga behind the scenes. Pero ang nakakatuwa nito, buti na lang din talaga, hindi behind the scenes yung kuha niya dun sa subuan moment. Tapos ano pa ba yung pinakita yung gold na bigay sa kanila. <laughs> Ayan, sa kanya talagang video to. Hindi, ng mga time na yan, hindi nagbibideo si Kalingap Rab. Kaya ito, panoorin natin, umpisahan natin, um, kasi ang ganda ng biyahe nila. Tara.
Hello guys, nandito kami ngayon sa Corpus. Magpipili kami ng cake para kay Jomar.
Wow, ito pala yung cake na pinatikim sa kanila.
Pero yun yung para masarap.
Kaya nagkaroon ng subuan moment.
Hello guys, papunta kami ngayon sa birthday ni Papa Joms sa Mercedes, Camarines Norte.
<laughs> Ayan, siya si Jam Quidip.
Kasama ko po si Bitoy, kapatid ni Jomar, kabunsong lalaki si Nicole, kapatid ko, si Pons, kapatid ni Joms, tapos si Kay, uh, girlfriend po ni Bitoy.
Yes.
Uh, tara guys, samahan niyo kami.
Ito po yung daan papuntang Daet.
Wow, ganda oh.
Halos inaabot ng dalawang oras po yung biyahe namin. Umalis kami that time mga around two thirty ng hapon.
Layo din. Buti na lang din talaga maganda yung panahon, no?
Ah, hinintay po po namin sila Mami Dems galing po Zamboanga ah, para po sabay-sabay na kaming pumunta ng Daet po.
Ayan, si Mami Dems. Yes.
Ayan po yung lechon na galing kay Mami Dems of Zamboanga.
Wow. Bali, galing pala kay Mami Dems yung lechon na tatlong, tatlong lechon. Wow. <laughs> Sana all.
And guys, nandito na kami ngayon sa Basud. Uh, papasok kami ngayon Mercedes.
Wow.
Basod.
Medyo na traffic lang kami kasi madaming ah, inaayos na daan.
Hmm.
Hello guys, papasok na kami dito sa venue kung saan gaganapin ang birthday ni Papa Joms. Kasama namin si Mami Demi, ah, galing pang Zamboanga, at si Ate Riri galing pa din Zamboanga.
Wow.
And si
Grabe, galing pang Zamboanga. Pinuntahan lang sila or pumunta lang dyan sa Daet para sa JomCarl.
at si Ate Riri galing pa din Zamboanga. And si Ate Angel po. Kasama ko din po yung kapatid ni Jomar, tapos yung ah, girlfriend ni Bitoy po. Tapos kasama ko din yung kapatid ko si Nicole.
Ayan. Wow. Bali sila pala yung nauna dyan.
Thank you po. Guys, ito yung bagong sasakyan ni Papa Joms.
Wow!
Uh, na-meet na natin siya sa personal.
Yes.
Hello, Coffee!
Yayamanin.
Ganda talaga ng website.
Ganda ng sasakyan, no? Grabe, talagang blessed na blessed si Jomar sa taong twenty twenty-four. Siyempre, pagpasok ng JomCarl. <laughs> Ganda ng kotse.
Habang naghihintay kami na dumating sila Kalingap Rab at sila Carla, nagjamming muna kami kasama ang mga kapatid ni Joms at kapatid ko.
Hmm. Wala pa pa sila, wala pa pala sila. Wow.
Sobrang dami ng handa sa birthday ni Papa Joms. Ayan nga, madaming cake at may tatlong lechon at iba-iba pang handa.
Yes.
Ayan si Kay na busy mag-video ng mga cakes para kay Jomar. Kapatid kong si Nicole na bunso.
Wow.
At syempre, nandyan din
Ah, kapatid niyang bunso. Tapos ito naman kapatid ni Jomar.
si Pons na kapatid ni Jomar. Si Bitoy, ang drummer ng pamilya Jacob. Habang nag-aantay kami sa iba pang bisita, naglibang muna kami at nag-video
Ah, sila pala yung nauna talaga dyan. Kasi sila yung galing pang malayo.
okay kasama ang mga kapatid ni Jomar at kapatid ko.
Ang ganda ng kapatid niya, no? Ang liit lang ng mukha, parang Rica Peralejo.
Ito yung kabuuan ng resort na dadaluhan ng birthday ngayong gabi ni Papa Joms.
<clears throat> Wow. Kanta-kanta, video-video okay. Kasi sila pa lang dyan, ng oras na yan.
And if you're with the one you love, this is what you do. Siyempre, hindi dapat nawawala ang ten guitars kapag may video okay.
Galing.
Ay, Carla, si Paul, kapatid ni Jomar. Tapos si, si Bitoy, kapatid ni
Ayan, ito hindi na naman, ito hindi naman natin maiko-consider na behind the scenes dahil hindi dyan nagbablog si Kalingap Rab, di ba?
Bitoy, kapatid ni Jomar, na bunsong lalaki.
Yes. Pinapakilala niya. <laughs> Ayan na si Carla. Wow.
Ayan na sila. Wala, andyan na sila.
Ayan. Salamat at nakarating kayo.
Ay, ditong part na to, pinutol na natin to kasi behind the scenes na itong matatawag dahil nagbibideo na dyan sila Kalingap Rab. Kaya kinat na natin yan. Ayan, ito is tapos na. Kaya, okay ito. <clears throat> Ay.
Ano ba?
Wow.
So anong wish niyo po, Mami Demi, kay, kay Jomar po?
Ayan, yan yung galing pang Zambales. So, di ba? Ay, Zambales. Zamboanga. <laughs> Na nagbigay ng tatlong lechon, tapos gold. Wow.
Ang wish ko po sa birth kay Jomar, sana marami pa ang birthday na magdating sa kanya, tapos good health, at always give the blessings.
Yes.
And sana mag-future silang dalawa ni Carla. Kasi pagbalik ako dito, pag wedding na sila.
<laughs>
Pag-reading na pag-open.
Magmaninay ako sa kanila, kahit matagal pa.
<laughs> Hmm, kahit matagal daw.
Thank you po, Mami Demi.
Ayan, medyo pinutol din natin dito kasi meron din behind the scenes. Ah, tapos yan, nagpi-picture-picture na lang sila. Ayan, video na talaga ni Jam. Yan, kakasiyahan na sila.
Masaya ang buong gabi kasama ang JomCarl at ang Kalingap family. Salamat sa nag-invite sa aming si Papa Joms at sa pag-welcome ng Kalingap family, lalong-lalo na kay Kuya Val Matubang.
Picture, picture. Yes.
Nagpapasalamat din kami kay Kalingap Rab at sa mga K-Boys at Angels na andyan sa gabi ng celebration ni Papa Joms.
<laughs> Pagkain na kasi hawak ni David eh. <laughs> Hinihila pa siya.
Ayun po, um, hello po sa vlog po ni um, Jamil Quidip po, Jam Quidip. Ayun po, um, sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe naman po.
Jam Quidip.
And yun po, meron po akong ipapakita sa inyo. So, dito po kasi sila, ano, sila Mami Dems and si Ate Riri, and yung si Ate Angel po.
Angel,
Yes.
Grabe, all the way from Pagadian City.
Pagadian City, Zamboanga.
Pumunta po ng Bicol para lang po i-meet kami.
Wow.
So yun po, really appreciated po. Maraming salamat po, Mami Dems. And aside po doon sa pagbisita po nila, may inabot sila sa ating regalo. So ito po siya.
Wow!
Gento, gento. <laughs> Gento, gento. Uh, po, ito po may ano po siya, may diamante daw yan.
Ayan.
Grabe.
<laughs> Totoong gento.
All the way from Zamboanga.
Bro, totoong gento to.
Hindi lang si Jomar, pati si Carla.
Dito yung ano lang. Yun, so meron po siyang ano,
So ilan?
Grabe oh.
three, six, nine, nine.
Nine.
Diamond.
So nine times five.
Yung sinasayaw mo lang dati ngayon, suot-suot mo na.
Also, under. Oo. Oo. Ngayon sinusuot-suot ko na.
Ah, di ba kasi mahilig siyang sumayaw ng gento. <laughs> Ayan, dito banda, medyo hindi ko alam kung sa akin may diferensya, nawala ng boses. Pero ngayon is okay na. Ayan, meron din si Carla.
Ah, ito yung
Yeah.
Yan sa akin. Nasa, nasa right kasi right person ka daw.
<laughs>
Nilagay kasi you're the right person.
<laughs>
Na cake galing po sila.
Ayan, yan naman yung cake na. Ayan.
Oy, kontis pa nga.
Wow.
Ah, kontis, kontis.
Kuntis.
Ako.
Kuntis.
Grabe, ganda oh.
Ayun!
Ay, tama mo.
Oh! <laughs> Ito pala yun. Ayan, ay. <laughs> Mas malinaw, at saka kahit yung boses mas malinaw.
Yung, yung nagbibideo ako pero kinikilig ako.
<laughs> Yung nagbibideo daw, kilig na kilig rin. Ayan yung singsing naman ni Carla. Wow.
Ito ah, Carla.
Ayun yung singsing na bigay ni Jomar.
Nag...
Nabot ng kay Carla.
Ito.
Ah, yun, heart.
Eh, mas madami po.
Po, magandang gabi. Um, actually, may inabot sa amin na token si Kuya Jam. Um, this is a magic mat from John's
Wow.
Jo, Jo, Sons Decals po. Sons Decals, opo.
Sons Decal. So this is a magic mat na may ano, na may um,
Ah.
Picture ni Carla tapos si Jomar.
picture ni Carla at ni Jomar.
Wow.
Opo.
So thank you so much.
<laughs> May sarili na silang mug, picture nila.
Uh,
Ay, dito naman yung pagkaumaga na. Ayan. Wow, daming, daming tirang lechon. Tatlo ba naman eh. Diba? Almusal lechon. Yes. Ayan na. thirty. thirty-one? <laughs> O M G. <laughs> Wow, ganda ng paligid oh. May swimming pool pa, paliguan. Talagang ano siya, ganapan ng mga event-event. Nirerentahan. Diyan nag-birthday si Kalingap Rab. Lawak oh. Pangmaramihan talaga. Pwedeng pangmaramihan. Ayan. Walang boses. Hindi ko alam kung sa akin ba walang boses or talagang walang boses. Ayan yung sasakyan ni Jomar. Ah, mahina lang.
Paul.
Kapatid ni Jam. Uy, only tubig. <laughs> Wow. Oo nga, anli nga. Grabe oh. Tahimik. <laughs>
Ballpen daw.
Grabe, ang ganda ng paliguan. Tahimik pa. Mamaya maliligo na dyan yung mga angels. <laughs> Nakita natin sa video ni Joel. Ayan.
Ayan na, kainan na. <laughs> Parang walang nangyari. Ang ganda ng kapatid ni Jam.
Kahit mataba,
Kahit naman yung kapatid ni Jomar, maganda naman. Ayan si Carla.
may boyfriend.
Ayan na, maligo na sila.
Bigay sa
<laughs> Ayan, after doon, ayan, pumunta naman din sila dito sa kainan. Mas ano, meron ako ditong nareaksyonan sa video ni Joel.
Shout out po. Thank you so much po sa support sa JomCarl.
Ayan, uwian na nila.
Thank you po.
Thank you po.
Ayan, di ba? Ganda ng panahon, no? Pabalik na siguro sila niyan ng Naga City. Ayan lang mga kalingap, ayan lang mga kamamshi. Thank you for watching. At syempre thank you kay Jam Quidip sa kanyang video. Ayan, siguro ano, siguro hindi ko lang alam kung ngayon alam niya na na alam niya na na bawal ang behind the scenes. Pero hindi naman natin kinuha yun. Ang kinuha lang natin is yung mga original na video niya, na siya lang yung may video. Pero sana is iwasan niya yung mag behind the scenes. Kasi yung mga K-boys na pupunaan, lalo na sila na hindi naman sila K-boys, di ba? Pero ganun pa man, thank you sa kanya. At saka thank you sa mga nag-comment sa akin, sa mga um, nag-mention kay Jam Quidip. Or nag-mention, hindi pala, nag-comment. Or, um, yun na, basta yun na yun. <laughs> Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.